Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class TV. Ngayon ay ating tatalakayin ang paksang mga rehiyon sa Pilipinas. Sa araling ito, ating matutukoy ang iba't ibang rehiyon sa Pilipinas, gayon din ang mga lalawigan at kabisera nito. Handa ka na ba? Ano-anong mga lalawigan sa Pilipinas ang iyo nang napuntahan? Ano-anong mga pook pasyalan o tourist spot sa Pilipinas ang nais mong mapuntahan? Alam mo ba na sa kasalukuyan ang Pilipinas ay nahahati sa 18 rehiyon? Ang pagkakahating ito ay dulot ng pagkakaiba sa aspekto ng pamumuhay at kultura ng mga mamamayan ng bansa. Ang Pilipinas ay isang bansa na may kabuuang sukat ng lupa na 343,448 kilometro kwadrado at napalilibutan ng mga katubigan. Ang pagiging isang kapuluan ng bansa ang dahilan ng pagkakahati-hati at pagkakaiba-iba ng mga tao. Isa rin ito sa mga dahilan kung kaya't nagkaroon ng iba't ibang rehiyon ang ating bansa. Pagkakabuo ng mga rehiyon. Nahahati sa tatlong pangunahing pangkat ng mga pulo ang Pilipinas. Ito ang Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi nagtagal ay hinati rin sa iba't ibang rehiyon ang bawat pangunahing pangkat na ito. Sa pamamagitan ng atas ng Pangulo bilang isa ay naisabatas ang Integrated Reorganization Plan na ipinalabas ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ito ay naghahati sa Pilipinas sa 13 rehiyon. Naglalayon ito na mas mapaunlad ang bawat rehiyon at matamo ang kaayusan at kapayapaan. Mas madali ang pagsasakatuparan ng mga programa dahil mas nagkakaunawaan ang bawat rehiyon sa mga pangangailangan na angkop sa kanilang kultura at paniniwala. Sa kasalukuyan ay nahati na sa 18 rehiyon ang Pilipinas. 8 rehiyon mula sa Luzon, mula sa Visayas naman ay 4 na rehiyon, at mula sa Mindanao ay may 6 na rehiyon.
Ang pagkakahati-hati sa iba't ibang rehiyon ay nagbigay ng pagkakataon sa 81 lalawigan ng Pilipinas na mapamahalaan at maisaayos ang kanilang mga lalawigan. Layon nitong mabigyan ng serbisyo ang mga mamamayan at matamo ng bawat isa ang kaunlaran. Sa pagkakaroon ng mga sentrong pang-industriya at pangkalakalan ay nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng trabaho ang mga mamamayan. Mga rehiyon sa Luzon. 8 rehiyon ng Pilipinas ang matatagpuan sa Luzon. Ang kabuuang lawak nito ay nasa 147,947 kilometro kwadrado. May 38 na lalawigan ang Luzon at narito rin ang kabisera o sentro ng Pilipinas, ang Maynila. Dito rin matatagpuan ang mga lalawigang may malalaking populasyon at iba pang lalawigang sentro ng kalakalan at industriya. Narito ang mga rehiyon sa Luzon. Mula sa Hilagang Luzon, Rehiyon 1 o Ilocos Region, Rehiyon 2 o Lambak ng Cagayan, at ang Cordillera Administrative Region o CAR. Mula naman sa gitnang Luzon ay ang Rehiyong 3. Katimugang Luzon naman ay nahahati sa dalawa, ang Rehiyon 4A o Calabarzon at ang Rehiyon 4B o Mimaropa. National Capital Region o NCR. Ito ay may 16 na lungsod at isang munisipalidad. At ang Timog Silangang Luzon. Ito ang Rehiyon 5 o Bicol Region. Ang kapital o sentro ng Pilipinas ay matatagpuan sa National Capital Region o NCR na tinatawag ring Kalakhang Maynila o Metro Manila. Rehiyon 1 o Ilocos Region. Ang rehiyon ng Ilocos ay matatagpuan sa hilagang kanluran ng Luzon. Ito ay binubuo ng 4 na lalawigan. Narito ang mga lalawigan at kabisera ng Rehiyon 1. Ilocos Norte, Laoag City, Ilocos Sur, Vigan City, La Union, San Fernando City, Pangasinan, Lingayen. Ang mga lengguwahe sa Rehiyon 1 ay Ilocano at Pangasinense.
Rehiyon 2 o Lambak ng Cagayan. Ang Lambak ng Cagayan o Cagayan Valley ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Luzon na binubuo ng 5 lalawigan. Pinalilibutan ng bulubundukin ng Sierra Madre mula sa silangan, Cordillera mula sa kanluran, at bulubundukin ng Caraballo mula sa timog. Narito ang mga lalawigan at kabisera sa Rehiyon 2. Batanes, Baseo, Cagayan, Tuguegarao City, Isabela, Ilagan City, Nueva Vizcaya, Bayombong, Quirino, Cabarroguis. Cordillera Administrative Region o CAR. Ang Cordillera Administrative Region o CAR ay matatagpuan sa gitnang hilagang bahagi ng Luzon. Isa ito sa mga rehiyong naidagdag noong 1987 sa pamamagitan ng Kautosang Tagapagpaganap bilang 220 ni Pangulong Corazon Aquino. Ito ay binubuo ng 6 na lalawigan. Narito ang mga lalawigan at kabisera sa CAR. Apayao, Cabugao, Kalinga, Tabuk City, Abra, Bangued, Mountain Province, Bontoc, Ifugao, Lagawe, Benguet, La Trinidad. Rehiyon 3 o Gitnang Luzon. Ang Rehiyon 3 ay nasa gitnang bahagi ng Luzon at binubuo ng 7 lalawigan. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito. Aurora, Baler, Bulacan, Malolos City, Bataan, Balanga City, Zambales, Iba, Tarlac, Tarlac City, Nueva Ecija, Palayan City, Pampanga, San Fernando City. Iba't ibang lengguwahe rin mayroon ang Rehiyon 3. Ang ilan dito ay Ilocano, Tagalog, Kapampangan at marami pang iba. Rehiyon 4A o Calabarzon. Ang Rehiyon 4A na nasa katimugang bahagi ng Luzon ay binubuo ng 5 lalawigan. Sa mga lalawigang ito galing ang pangalang Calabarzon. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito. Rizal, Antipolo City, Cavite, Trece Martires City, Laguna, Santa Cruz, Quezon, Lucena City, Batangas, Batangas City.
Rehiyon 4B o Mimaropa. Ang Rehiyon 4B na nasa katimugang bahagi ng Luzon ay binubuo ng 5 lalawigan. Sa mga lalawigan ding ito galing ang pangalang Mimaropa. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito: Marinduque, Boac, Oriental Mindoro, Calapan City, Occidental Mindoro, Mamburao, Romblon, Romblon, Palawan, Puerto Princesa City. National Capital Region o NCR. Ang National Capital Region o NCR ay kilala rin bilang Metropolitan Manila o Metro Manila na binubuo ng 16 na lungsod at isang munisipalidad. Narito ang sentro o kabisera ng Pilipinas, ang Maynila. Dito matatagpuan ang maraming sentro ng kalakalan at industriya. Kilala rin ito sa laki ng populasyon. Narito ang mga lungsod at munisipalidad nito. Ang 16 na lungsod: Manila, Lungsod ng Quezon o Quezon City, Caloocan, Valenzuela, Malabon, Muntinlupa, Parañaque, Mandaluyong, Makati, Taguig, Pasig, Pasay, Las Piñas, Marikina, San Juan, Navotas, at ang nag-iisang munisipalidad, Pateros. Rehiyon 5 o Bicol Region. Ang Bicol o Bicolandia ay matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Luzon. Ito ay binubuo ng 6 na lalawigan. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito: Camarines Norte, Daet, Camarines Sur, Pili, Catanduanes, Virac, Albay, Legazpi City, Sorsogon, Sorsogon City, Masbate, Masbate City. Mga rehiyon sa Visayas. Ang mga rehiyon sa Visayas. Ang Visayas ay nahahati sa 4 na pangunahing rehiyon na may kabuuang 16 na lalawigan. Narito ang mga rehiyon sa Visayas. Rehiyon 6 o Kanlurang Visayas, Rehiyon 7 o Gitnang Visayas, Rehiyon 8 o Silangang Visayas, at ang Negros Island Region o NIR.
Marami sa mga lalawigan nito ay napalilibutan ng katubigan. Maituturing na sentro ng kasaysayan ang mga rehiyon na ito. May iba't ibang lengguwaheng ginagamit sa bawat lugar, ngunit ang mas nakararami ay gumagamit ng Bisaya at Ilonggo. Rehiyon 6 o Kanlurang Visayas. Ang Rehiyon 6 o Kanlurang Visayas o Western Visayas ay may limang lalawigan. Dito matatagpuan ang sikat na puntahan ng mga turista, ang isla ng Boracay. Ang produktong mangga ng Guimaras ay kilala maging sa ibang bansa. Narito ang mga lalawigan at kabisera sa Rehiyon 6. Aklan, Kalibo, Capiz, Roxas City, Antique, San Jose, Iloilo, Iloilo City, Guimaras, Jordan. Rehiyon 7 o Gitnang Visayas. Ang Rehiyong 7 o Gitnang Visayas o Central Visayas ay binubuo ng tatlong lalawigan. Sentro ng industriya at kalakalan ng Kabisayahan ang rehiyong ito. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito. Cebu, Cebu City, Bohol, Tagbilaran City, Siquijor, Siquijor. Rehiyon 8 o Silangang Visayas. Ang Rehiyong 8 o Silangang Visayas o Eastern Visayas ay binubuo ng 6 na lalawigan. Madalas makaranas ng bagyo ang rehiyong ito dahil malapit ito sa Karagatang Pasipiko. Narito ang mga lalawigan at kabisera sa Rehiyon 8. Biliran, Naval, Leyte, Tacloban City, Timog Leyte o Southern Leyte, Maasin City, Hilagang Samar o Northern Samar, Catarman, Silangang Samar o Eastern Samar, Borongan City, Samar, Catbalogan City. Negros Island Region. Ang Negros Island Region ay karagdagang rehiyon ng Pilipinas na ipinatupad sa kautosang tagapagpaganap bilang 183 na pinirmahan ni Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. Ito ay binubuo ng dalawang lalawigan. Narito ang dalawang lalawigan at kabisera nito. Negros Occidental, Bacolod City, Negros Oriental, Dumaguete City.
Mga rehiyon sa Mindanao. Mga rehiyon sa Mindanao. May 6 na rehiyong matatagpuan sa Mindanao. Ang mga ito ay matatagpuan sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Narito ang mga rehiyon sa Mindanao. Rehiyon 9, Tangway ng Zamboanga o Zamboanga Peninsula. Rehiyon 10, Hilagang Mindanao o Northern Mindanao. Rehiyon 11, Davao Region. Rehiyon 12, Soccsksargen. Rehiyon 13, Caraga. At ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim o BARMM. Malaking porsyento ng mga mamamayan sa rehiyong ito ay mga Muslim. Rehiyon 9 o Tangway ng Zamboanga. Ang Rehiyon 9 o Tangway ng Zamboanga o Zamboanga Peninsula ay binubuo ng tatlong lalawigan na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Mindanao. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito. Zamboanga del Norte, Dipolog City, Zamboanga del Sur, Pagadian City, Zamboanga Sibugay, Ipil. Rehiyon 10 o Hilagang Mindanao. Ang Rehiyon 10 o Hilagang Mindanao o Northern Mindanao ay matatagpuan sa may hilagang kanluran ng Mindanao. Ito ay may 5 lalawigan. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito. Camiguin, Mambajao, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Misamis Occidental, Oroquieta City, Bukidnon, Malaybalay City, Lanao del Norte, Tubod. Rehiyon 11 o Rehiyong Davao. Ang Rehiyong 11 o Rehiyon ng Davao o Davao Region ay matatagpuan sa may hilagang kanluran ng Mindanao. Ito ay may 5 lalawigan. Narito ang mga lalawigan at kabisera sa Rehiyon 11. Davao del Norte, Tagum City, Davao del Sur, Digos City, Davao Oriental, Mati City, Davao Occidental, Malita, Compostela Valley, Nabunturan.
Rehiyon 12 o Socsargen. Ang Rehiyong 12 o Socsargen ay binubuo ng limang pangunahing lugar sa Katimugang Pilipinas. Sa mga lalawigang ito galing ang pangalang Socsargen. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito. South Cotabato, Koronadal City, Cotabato, Kidapawan City, Sultan Kudarat, Isulan, Sarangani, Alabel, at General Santos City. Rehiyon 13 o Caraga. Ang rehiyon ng Caraga ay naitatag sa pamamagitan ng Batas Republika bilang 7901 na naisabatas noong panahon ng panunungkulan ni Pangulong Fidel Ramos. Ito ay binubuo ng limang lalawigan. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito. Dinagat Islands, San Jose, Surigao del Norte, Surigao City, Surigao del Sur, Tandag City, Agusan del Norte, Cabadbaran, Agusan del Sur, Prosperidad. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay matatagpuan sa hilagang kanluran ng Mindanao ay naitatag bilang isa sa mga resulta ng kasunduan ng Tripoli sa pagitan ng Pilipinas at ng Moro National Liberation Front o MNLF. Ito ay binubuo ng limang lalawigan. Narito ang mga lalawigan at kabisera nito. Lanao del Sur, Marawi City, Maguindanao, Shariff Aguak, Basilan, Isabela City, Sulu, Jolo, Tawi-Tawi, Bongao. Muli, narito ang mga rehiyon sa Pilipinas. Mga rehiyon sa Luzon. Rehiyon 1 o Ilocos Region. Rehiyon 2 o Lambak ng Cagayan o Cagayan Valley. Cordillera Administrative Region o CAR. Rehiyon 3 o Gitnang Luzon o Central Luzon. National Capital Region o NCR. Rehiyon 4A o Calabarzon. Rehiyon 4B o Mimaropa. At Rehiyon 5 o Bicol Region.
Mga rehiyon sa Visayas. Rehiyon 6, Kanlurang Visayas o Western Visayas. Rehiyon 7, Gitnang Visayas o Central Visayas. Rehiyon 8, Silangang Visayas o Eastern Visayas at Negros Island Region. At narito naman ang mga rehiyon sa Mindanao. Rehiyon 9, Tangway ng Zamboanga o Zamboanga Peninsula. Rehiyon 10, Hilagang Mindanao o Northern Mindanao. Rehiyon 11, Rehiyon ng Davao o Davao Region. Rehiyon 12, Socsargen. Rehiyon 13, Caraga. At Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Muli nating tukuyin ang mga rehiyon gamit ang mapa ng Pilipinas. Rehiyon 1, Ilocos Region. Rehiyon 2, Cagayan Valley. Cordillera Administrative Region o CAR. Rehiyon 3, Central Luzon. National Capital Region o NCR. Rehiyon 4A, Calabarzon. Rehiyon 4B, Mimaropa. Rehiyon 5, Bicol Region. Rehiyon 6, Western Visayas. Rehiyon 7, Central Visayas. Rehiyon 8, Eastern Visayas. Negros Island Region o NIR. Rehiyon 9, Zamboanga Peninsula. Rehiyon 10, Northern Mindanao. Rehiyon 11, Davao Region. Rehiyon 12, Socsargen. Rehiyon 13, Caraga. At Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Muli, ito ang 18 rehiyon ng Pilipinas. Abangan ang part 2 ng ating video lesson sa mga rehiyon sa Pilipinas para sa mga pagsasanay. Sa muling pagkikita!
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class TV. Subscribe, like, and share. Thank you.